Solar setup na walang charge controller. So nakadirect lang yung solar panel sa battery. So paano ito nagkakaigi? Ito yung ating aayusin ngayon.
Yan. Dalawang malapad. Hindi ko alam kung three hundred watts ito, kung four hundred. Ayan. So balik na tayo sa baba mga master. Hello mga master, nandito tayo ngayon sa bundok. Ayan, may titingnan tayong solar setup. So yung kanilang solar panel malayo sa bahay. So yan yung kanilang solar panel. Titingnan natin kung ilang watts. Kasi balak magpabuo ng LiFePO four battery yung may-ari. Napakalayo ng kanilang solar panel. Ayan. Madumi pati. So tingnan natin ilalim. Ito yung kanyang panel. So ang kanyang pinaka-frame ay kahoy lang. Hindi ko makita kung anong brand nito. Ayan. Walang brand. Paano malalaman natin kung ilang watts to? Ah. Baka nandito sa may ano na to. Wala ngang brand. Ilang watts kaya ito? Kasi walang brand. Ayan. Yan yung kanyang ano. Ayan, kita nyo ba? So wala siyang brand mga master. Paano kaya natin ito malalaman kung ilang watts? So ito yung kanyang ano. Ayan, N C four connector. Napakalayo ng solar panel sa bahay nila. Yung pambahay nila sa baba. Yan pa doon pa mga master. So napakalayo talaga. Ang problema, hindi natin alam kung ilang watts itong solar panel nila. Kasi wala ang nakalagay na spec. Ayan. Ayan lang yung nakalagay.
Walang man lang nakasulat na kahit man lang malaman mo. Ayan. Basta yung nakalagay lang one hundred volts. Ayan. Ay, one hundred volts, one thousand volts. Ayan. Wala nang iba. Yun lang ang makikita mo dito. Hindi mo malalaman kung ilang watts ito. Baka may naka ano na sa inyo niyan kung ilang watts ito. Ganitong solar panel. Ay, hindi natin malalaman kung ano ang nararapat dito na charge controller. Kasi walang nakalagay na spec kung ilang watts ito. Para tayo dito naghuhula-hula lang. Wala talaga. Walang iba. Walang nakalagay. Ilang watts ito? Ayan mga master. Tingnan natin dito. Ayan. Ayan mga master, yung kanyang ano, serial number. Tapos wala siyang nakalagay na ano. Wala nang iba. Dito sa ano. Ito. Wala din. Wala talaga. So balik na tayo sa baba mga master. Kaya ayan. Ayan. Dalawang malapad. Hindi ko alam kung three hundred watts ito, kung four hundred. Ayan. So balik na tayo sa baba mga master. Ang dami nakasaksak na <laughs> cellphone. Ito mga master, wala siyang charge controller. Ayan yung battery niya. Battery ng sasakyan. Tsaka mayroong gel tape dito. Yan, so ang ang kulang dito ay walang charge controller, inverter. Yung inverter niya ay hindi pure sine wave. Ayan. So hindi ko alam. Saan ba kayo nagpakabit nito? Ah, kayo lang nagano?
Ako lang nagkabit niya.
Ah.
Ma, ano-ano ka, hindi na
Ayan. Ito yung wire niya. So napakaraming kulang. Walang safety breaker, walang inverter, walang charge controller, wala kahit ano kundi yung wire lang ng solar panel nakadirekta sa battery. Ayan. Ayan. So yung may-ari lang daw yung nagkabit dito, in-order lang daw niya sa online. So kaya kinontak tayo para maayos tong kanilang solar setup.